Hello po, magandang gabi po.
Hello, magandang gabi po.
Hi. Magandang gabi.
Ayan, may may papakita po kami kay Madelyn na
Na
hindi niya pa alam. Wow, bait naman ni Dane, sinusuklay si Ate Maddie.
may surprise.
Yung bangs ko, oh, tinan mo.
Bakit may surprise birthday ni Maddie?
Surprise bird. Hindi, may papakita, pa, may ipapanood lang po kami kay Maddie. Hindi niya po kasi alam eh. Hindi niya pa, hindi niya pa nakikita. Kakatapos niya lang maligo.
O yan, pangit yung bangs ko.
Wow.
Ayan, so ipapakita mo, ipapakita natin.
ano, stylist?
Tingnan natin kung ano yung magiging reaction ni Maddie.
Saan?
Oh, ano bang, ano bang, ano, anong alam mo dito?
Wala po.
Ha?
Wala po.
Wala kang alam?
Wala po.
Hindi nga siya nanood ng YouTube.
Oh, ayan. Oh, ito na, oh. Dane, manood mo na si ate.
Wow, si Mal Mama Lia po pala to. Wow, ang bait naman po ni Mama Lia. Ano po yun? Yung kulay blue.
Alin?
Ayun po yun.
Mm, ano ba sabi niya?
Sabon siguro yan.
Sabi <laughs> ano ba sabi niya? Ayan, oh.
Ano daw pan...
Pancake.
Ano po yun tada?
Pancake.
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 Alam mo yung pancake?
Ano po yun?
Pancake, hindi kayo nagluluto ng pancake?
Cake na pan.
Hindi kayo nagluto ng pancake?
Di ba kumakain ko ng pan?
Yung hot, hot, hot cake, yung harina na tinutunaw tapos niluluto?
Parang wala naman po yun sa amin. Ay, si Mama Lia.
Ha? Hindi?
Hindi po.
Ah, wala kayong ganon?
Iba po yung sa amin eh. Akala ko po yung ganito.
Ano yon?
Maliit po yun eh.
Ano?
Maliit.
Na, pero harina. Hindi?
Hindi rin.
Ano?
Harina po siya pero iba po yung ano niya.
Pero nasa sako bag.
Yun nga, harina din yan. Na tutunawin mo sa tubig tapos lulutuin mo, piprituhin mo.
Opo, ba't meron po yun?
Yan nga yun.
Yung white.
Alin white?
Ayun po.
White din laman yan, Mami.
Sa lagayan niya lang yan. Sa lagayan niya lang yan. Pero, oy.
Uy, inom ka water ate din.
Ayan oh. Ano lang yan, um, para pwede daw baunin ng mga kapatid mo, lulutuin ni mama mo, pwede silang mag, pwede nilang baunin yan.
Wow, ang bait naman po ni Mama Lia. Ano po eh. Akala ko po hindi po sa amin.
Dalawang box sa inyo eh.
Oh, dalawang box.
Apat yan, di ba?
Nag nagpadala kasi si Mami Leia para kina ano na ipapamigay.
Box, oh.
Nagpadala siya kay Sir Paul. Tapos nagpasabay siya ng para sa inyo. Para sa pamilya mo.
Uy, ano ka water?
Ayan, biyaw tubig niya.
Dal dalawang box para sa inyo.
Nagpadala siya doon para
Dalawang box para kay Sir Paul.
mm.
Para ipamigay ni Sir Paul doon sa... Ah.
Paano po yung niluluto ni Mama? Hindi po niya alam.
Lagyan niya nga lang ng tubig.
Lalagyan niya lang ng tubig yan.
Tapos ilagay niya sa kawali. Yun na yun.
Lalagyan niya lang ng tubig at saka hahaluin. Lagyan ng asukal. Ay, may, oo, asukal at saka tubig.
Oh, may sukal din dyan.
Mm. Nagpadala din siya ng asukal. May asukal din dyan eh.
Baka po hindi po nila alam yun. Tapos yung asukar, isasagwan lang po nila yun sa kape.
Oo, oh, pangkape nga. Pangkape naman talaga yun.
Wala pong alam si mama dun eh.
Yun, marami diyang mga ano, mga meatloaf.
Dapat po, sinasabihan ko po sila mama na ganito po yung gagawin.
Oh, turuan mo sila.
Paano po yun kung hindi tatawag?
Ikaw magturo.
Turuan mo pag, pag nakarating na
Tawagan mo.
Paano po yun kung hindi tatawag sa akin?
yan.
Ha?
Hindi tatawag.
Malalaman naman natin yan
Tapos,
Maya-maya nga tawag ni mama mo sa'yo.
kung malalaman naman natin yan kung pag nakarating na yan doon sa kanila.
tapos po yung asukar, isawan nila sa kape. Ngek.
Hmm. Maraming asukal naman yun eh.
Mm, marami namang asukal yan.
Pangkape at saka pang pancake.
Parang hindi naman po yun ang tawag sa atin. Ano pong tawag doon, Dada?
Pancake!
Sa Bisaya.
Pancake nga.
Hindi naman po yun. Wala naman pong Bisaya sa ganun.
Ano pala? Ayan.
Baka meron kayong ibang tawag. Pero ganun yun. Yan yun. Yung paano lutuin niya.
Hindi na po kasi Bisaya si Dada eh.
Hmm?
Insek.
Incheck. <laughs> Incheck na siya?
Insek. Hindi ko po maintindihan si Dada eh.
Hi, Dane! Antok ka na? Uy. Ayan. Ayan siya, Buddy, oh. Wait lang. Ayan siya, oh.
Tapos ano po yun?
Ayan.
Ay. Ano po yun? Bugas? Bigas?
Hindi yan nga yung asukal. Yan yung asukal na ihal.
oh.
Yung green, asukal.
Asukal.
Yung blue, sabon.
Tapos po.
Mm. Ayan.
Ano po yun?
Ito, mga biskwit yan. Mga biskwit.
Biscuit tsaka chocolate.
Ayan ang mga biskwit yan. Tapos ito sabon. Ito meatloaf. Mga biskwit yan, Madi. Mga biskwit.
Okay po yung mga biscuit kasi yung mga chocolate hindi po kami mahilig dun eh.
O kaya nga, sinabi ko nga kay Mami Lea, hindi kayo masyad, hindi kayo mahilig sa chocolate.
Kasi, kasi ano po yun eh, makakasira po yun ng ngipin eh.
Eh.
Wow, makakasira daw ng ngipin yung chocolate.
Wow. Ipin mo nga, labas. Tingin.
Ayoko.
Tingin, ipin.
Kaya pala ang, kaya pala ang ganda ng ngipin ni Maddie eh.
Iba yung,
Ayan yung pinadala ni Mami Lea para kina Madelyn. Ah, ano yan, kaka Kailan, kailan ba yan na-pick up? Nung isang araw lang na-pick up yan sa doon sa kanila. So magwe-wait tayo dito sa Pinas mga 2 months. 2 months po bago dumating yan kasi sa Mindanao pa eh. Pag dito kasi sa amin, pag nagpapadala si Leah dito sa amin, one and a half month lang. Pero sa Mindanao, baka abutin ng dalawang buwan siguro. Mm.
Dalawang buwan po yun.
Mm, baka abutin ng dalawang buwan. Malayo yan, Madi, uy. Mm. Okay lang yan, importante makarating, Madi, no?
Opo.
Makarating sa inyo, sa pamilya mo.
Masaya na din po sila dun.
Hmm?
Masaya na din po sila dun na na ano po na may napanada, ano po Tagalog yun?
Ipakita mo kay Madi yung isang video.
May napala
Ano ba?
Panalunan?
May ba?
may napala may
Panapanalunan?
May ma- may ma- may matatanggap naman ulit sila.
napa may napa
May matatanggap ulit sila.
Panalunan.
may napat na may natanggap sila ulit
ano pa? Ah, natanggap yan pala eh.
May matatanggap kasi hindi pa nila natanggap.
o may tatang
Mama.
Matatanggap.
may matatanggap sila ulit.
Mm, 'di ba?
May matatanggap.
Ibig sabihin, may natanggap na sila. Kasi ulit.
Opo.
Mm.
Thank you po, Mami Lia and Daddy Shane. Maraming salamat po sa pagtulong sa amin at maraming salamat din po sa pagpadala ng mga kakailanganan po dun sa amin na wala po kami. Maraming salamat po ng marami at maraming salamat din po kay Dada at kay Mama Ruth. At maraming salamat din po kay Daddy Paul at kay Sir Eli.
Mm.
Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta po sa amin.
Yung
Salamat din po sa mga viewers at mga sponsor.
mga sponsor.
Sana po hindi po magbabago and thank you.
Hindi magsawa.
Madi, ito pa.
Ano po yun?
Ano ba yan? Ito pa.
Mm.
Regalo yan? Nainita na si Mari sa kanya.
Ito pa, ma na nainitan na si Madi eh.
Nainita na sa kanyang Santa Claus costume.
Ano po sa akin? Wala po sa akin dun.
Ha?
Pamilya ko lahat yun. Wala po sa akin.
Mm.
Wala ka doon eh. Di wala ka.
May kakaibang magic na nagaganap sa
Nandito ka eh.
O di wala po sa akin.
kusina.
Wala.
So yun, good morning po mga kababayan.
Sorry. Sorry.
Mm.
Ayan po, ah, dala ko na po yung
ano naman yan? Sir Eli yan ah.
La!
ah, galing kay Ate Ruth Billiones.
No. Alin ka?
Yeah!
Oh.
Tayo pa!
Thank you so much po. Para po kay ano, sa magulang o pamilya ni nila Madelyn.
Eh, tayo po nagbabalot dun.
oh, madilim to oh.
So ihahatid namin.
Ito si Dane. Oh.
Ay, nakarating na po pala yun.
Tara, kargahin ko na po kasi sila sister andon na sila Petra. Nagdala naman sila para kay
Thank you, Sir Eli.
Chabilita.
Go, sister, go.
At ang kanyang camera girl, si Madam Yola.
<laughs> si go, sister, go.
So let's go mga kababayan.
Mm.
Hmm.
Ayan, i-forward mo ng konti.
Village number one.
Bigat po nun eh.
Ayan.
Ganda ng panahon. Ah,
Bigatan si Sir Eli.
mabigat din pala. So marami dito, siksik.
Hmm.
Siksik, liglig at umaapaw.
Wow, blessing ah. Siksik liglig umaapaw.
Walking, walking. Sana andyan yung mga bata.
Dapat tanggap na pala nila, Mari. Di, di sinabi sa'yo?
Ayan.
Hindi po eh. Paano po, hindi po ako mahilig mag-YouTube eh. Mahilig po manood ng YouTube.
Malapit na kami sa
Hindi, kay mama mo. Hindi ko.
Hindi, akala ko, oh, baka nag-chat si mama mo sa'yo.
Hindi nag-chat sa'yo si mama mo.
number one.
Paano po yung mag-chat? Hindi po yung marunong eh. Magtatawag lang po sila.
Mama!
Ah, tawag lang.
Ganda dito.
Di ba ba dumating mama?
Ganda ng view. Maaliwalas, malamig. Kaya, sobrang amazing.
Wow.
Andun na sila, madam.
Sino Madam Yola?
Ang videographer ni
Sino po yun?
Si
Sila Madam Yola pupunta rin
Petra ay
Madam Yola.
doon.
si madam. So, ganun kami, mga team.
Pupunta din daw sila kina Chabilita.
Oh, may box din sila doon kay Chabilita.
PB team.
Di pa abot ka ng charger ng kay cellphone kay Maddie. Dito isaksak ko kasi baka mamatay yan.
May kuda.
O yun yung kuda sinasakyan ko.
Kuda ba tawag sa inyo, ha?
oh. Nakasakay na po ako doon ng kuda na yan.
Hmm?
Buda, yung kabayo.
Anong guda? Ah, kabayo?
Kuda. Kuda.
Doon po yung nahulog po ako noon eh.
Kuda.
Kaya ka pala may sugat.
Dane?
Nahulog ka pala sa guda.
Ayun, inano yung likod ko eh.
So, ayan, papasok na tayo.
Sabi po nila, may sasakay po kami ng kabayo na tumatakbo nung una.
Ay.
Kami po yung magdadrive ng
Ah, Madi.
Ayo.
kabayo.
Ikaw marunong ka ba?
Ayo.
Marunong po ako dun eh.
Wow.
Hala!
Ayan, ganda ng panahon. Ganda no?
Wow, ang ganda ng ano doon.
Para sa Tagaytay man yan.
Oh, kapatid ni Madelyn.
Ala, yung kapatid ko.
Sino ba yung pangalan niya kapatid mo yun?
Si Marvelin.
Marby din. Yung maliit kamay.
So naman yung ulap.
Opo.
Ganda ng ulap.
Doon po yung nakatira yung ano.
So, ang kagandahan dito, may tubig na, kompleto na po.
Doon po kami umakyat doon. Naglalakad po kami doon nung una.
Siyempre, bahay ni Judy Ann yan.
Ah, bundok.
Andyan.
Hindi po yun bundok.
Kapatid ni Judy Ann.
Malayo po yun.
So, antayin ko lang po yung ano.
Kapatid ni Julian yun.
Wala ata si mama mo dyan, Maddie. Nasa bukid daw.
Antayin ko lang po yung mama ni Judy Ann, ah, ni
Eh, Kanino bahay ito? Yan.
Uy, ano ba yan, Dane?
Madelyn pala.
Umayos ka nga.
Ah, baka inaano po sila mama.
Bakit nagaganyan yung suot mo?
Ayun, nandiyan na yan. Antayin mo lang.
Ganyan.
Eh.
So, ayan.
Ibaba pa, anak, ibaba.
Thank you so much po sa mga viewers, sa mga siyempre sa sponsors ni
Wala sila mama mo dyan, Maddie. Inantay niya pa eh.
Hindi lang matanggap yan mga di. Wala pala eh.
Inaano po yun eh. Minsan ina...
Hmm?
Ang pangalan doon?
Ano?
Ayun na, ayun na.
Ano, ayan na, ayan na.
Ganda. Muro.
Ayan, nandito na po yung mama ni
Andiyan na yung mama ni Maddie?
galing daw sa Uma.
Ma.
Kumusta?
Ay. Wala, yung kapatid ko.
May package galing sa kay Ma'am Rod at sa Dilin.
Hala.
Pabukas ako, te.
At sa dilim.
Yung pangalan po ni Mama yung nabanggit.
Sino to? Sino to?
Ayan.
Tita ko yun eh.
Ah, tita mo? Yan si Christian yan?
Ayan, galing sa school.
Opo.
Very good.
Galing sa school.
Ah, galing sa school ni Christian.
Kumusta, te?
Yung tita mo, sa bahay niyan?
Ito. Ayan.
Doon po doon. Malayo po sa amin.
Diyan din? Ah, malayo.
Sa ba, sa ba, sa Baguio.
Nakarating na.
Ah, siya siguro tumawag kay
Lord,
Please, salamat.
mama.
sana all may medal yung kapatid ko. Ako wala.
Ito, medal niya yan?
Alam mo ba, ate, kung
Sana all po may medal.
Oo, hindi ka nag-aaral ng maayos eh.
kayong ano?
Dapat kasi bu- todo review ka.
Sana all po may medal.
To do review para makamedal ka din.
Oh, wag na mag-cellphone kasi, mag-review naman.
Tik sa one sa inyo?
Nainggit ako sa kapatid ko.
Para magkamedalya ka naman.
Wala nandyan?
Matalino po yung kapatid ko. Ako hindi ako marunong eh.
Ah. So, ito na yon. Ito na yon.
May medal. Ah.
Ito na yon, go sister, go!
Tignan natin ha. I-unbox natin mga kababayan.
Grabe yung pagbalot niya dyan eh.
Ito yung balot niya si Madi.
Ang packet.
Si Dada po nagbalot doon, si Dada.
Kaya nga.
Mabilis lang to eh. Ganyan lang yan, oh.
Ganyan lang oh. Yan, oh.
Diba?
Oh, meron uli.
Kasi may, may ano eh. Marami to.
Marami daw.
Atoy.
Daw?
Ano sinabi ni mama ko?
Ano sabi ni mama mo?
Wow.
Yung linuma daw po ipadala ko.
Ay, oo, yung ko- ano mo.
Ah, yung damit mo ang ano.
Money. Ah, so meron kayo dyan. Meron pang ano kayo? Pang try?
Sino kinakausap niya?
Uy!
Ha?
Ha? Pwede i idala para kung may mga may event.
Ayun po yun.
Hmm, pwede. Kung meron, sige mamaya, i-ano natin para may padala kay Sir Paul.
Ay! Pinapadala na po yung kapat, ay, yung ano ko.
Ito, laruan.
Mm.
Oh, ito, dinosaur.
Ah.
Oh, laruan. Kaya lang walang short kasi.
Happy po yung mga kapatid ko.
Oh, mamaya ha, mamaya na lang. Unya ha, unya.
Nya.
Yan.
Nya.
Ito po, Ma'am Ruth. Oh, Madelyn, ito na po yung mga mga kuan, package na
Si mama ang pangalan sa
mga kuan.
galing kay Ma'am Ruth.
dilim.
Opo.
Thank you so much.
Pagha.
Ayan yung, ayan yung tsinelas mo, Madi, na binalik natin, oh.
Try na to. Ayun, oh, may Colgate.
Yung naka-plastic po kasi na yon ma- yung, yung tsinelas ni Madi, pagpunta niya dito,
Mga sandal dyan, ha?
Bini- Sinauli niya na doon.
binalik namin, <laughs> ipapabalik niya daw doon sa kanila. Kaya ipinabalik ulit namin.
Sinauli kasi ayaw niya na.
Ayaw na niya daw suotin.
Hindi pa ako nagsabi, pinadala ko na.
May pangalan.
Pangit na daw kaya sa kanila naman, no?
Hindi naman po ako nagsabi.
Ano po?
Di ba? Sino sabi wala?
I-box lang natin.
Alo, yun po yung binili ko.
Mga laruan.
Mm.
Wow, ano pinamili mo, Mabi?
Sino gusto may baril?
Barel.
Gusto mo ng baril? Oh, ayan, baril.
Water gun.
Ba't doon po binigay sa kapatid ko lang
Huwag maligalig na.
Sino gusto ng...
yung babae?
Aray ko.
Oh, panglalaki.
Babae ba yung inabutan?
Wala kasing salawan.
<laughs> Walang salawan.
Ba't doon po binigay sa iba?
Ito.
Dapat doon po yung binigay sa kapatid ko.
Yan.
Sino ba yung tumanggap?
Sapatos.
Binigay po sa iba. <laughs>
Sino ba yon?
Ba, bagay sa ito, nag-aaral ka.
Hindi mo kapatid yung binigyan?
Tumatawa.
Oh, ito. Ate, oh. Walang pangalan. Oh, try nyo lang. Si, kay Kuya Rudy. Kasya yan?
Kay Papa naman po talaga yun.
Rudy Fernandez. Si Daboy pala papa mo, Mabi.
Ate, oh, sa anak mo, sa babae.
Kay Papa naman po talaga yung binili ko na sandal.
Mabango naman.
Mama.
Yan, mga damit.
Pinalabahan po natin yun.
Mm.
Ito, mga damit, ate.
Kaya pala mabango.
Mga pangbata.
Mabango kasi nalabhan lahat.
Ito pang, kung may mga event sa school.
Ayun o, Iron Man.
Pwede yan. Ito, oh.
Sino pangalan yung humawak?
Yan.
Yung naka-white.
Ito, baril-baril para sa kwan. Ate, mga damit. Shorts.
Ah.
Ayan. Oh, ate. Tulungan mo ako, ate. Para may excitement. Ah, gal- marumi daw ang kamay ni ate. oh, ito, ano ba to? Oh, yan. Ano ka ng... Oh, ito, mga laruan sa mga bata. Mm, tsinelas ate, oh. Sandal dito. Para sa'yo siguro to, ate. Try mo, ate, oh.
Ayan yung, yan yun, di
Oh.
Yan po yung binili ko po.
ba?
Ah, tsakto ra.
Yan. Oh, kasyang-kasya, oh.
Kasi pagkita ko.
Oh.
Oh, ang galing ko po pumili.
Pati oh.
Ah, tuwan-tuwa.
Oh, diba?
Oh, tuwan-tuwa sama.
Galing naman pumili.
Diba?
Alam ko po kasi yung paa ni Mama, mas malaki po yung paa ko sa kanya eh.
Oh, meron pa dito, oh.
Mm.
Kay Kuya Rod Rudy.
Ah, maliit pa niya.
Maliit po ng konti yung paa niya.
Ayan yung sapatos, oh, binib kay papa mo daw.
Malaki.
Di ba kay Christian yan?
Dako.
Ay, opo.
Oh, dakol.
Dakol.
Ito sa kapatid mo. Yung babae. Oh, Marbilin pangalan nun? Oh, ito pa, oh. Lalaki yung Rinan pangalan?
Hmm.
Oh, ito yung isa. Oh, di ba? Yung babae. Daming laruan. Wow, thank you po. Thank you so much po. At syempre sa pangunguna ni Sir Paul. Thank you so much. Ha?
Thank you, go, sister, go.
Ito, magagamit sa school pag mag-aaral na. O ate, merong ano po. Dilata. Wow, ulam. Israel. O ito pa.
Parang may pagkain po yun.
Meron pa.
Meron nga.
Biscuit.
May mga short.
Meron nga.
Ay, nandyan. Antayin mo.
Dami! Wow! Ang dami-dami. O ito pa. Sige. Itabi mo lang dito yung mga canned goods. Dili, itabi. Ah, para dili nato ibutang ang mga... Ikaw na bahala, ate, ha? Mag... Mag...
Suot sa mga kids mo.
Ang dami po nun, di ba?
Kung anong kasya sa kanila.
Hmm.
Yan. Tingnan lang natin. You know? Wow. Tulungan po ako, ate.
Ano?
Mahiya siya kasi yung kamay niya.
Tulungan siya.
Patulong daw po. Yung
Oh, sige, ako na
Okay.
kami daw po ni Mama puro yuta.
lang. Pwede yan. Carry bombs lang yan.
Ay, hindi siya naghugas ng kamay.
Yan. Alam kong magagamit nyo ito.
Doon po yung galing sa uma.
Yan. O may lat- dilata pa. Wow! Ulam. Bago pa to. Oh, magaganda. Ma'am Rod, ito na po. Ang packaging. <laughs> Package.
Manay pangalan sa kanang gipuyo ni Madelyn sir.
Ma'am Rod. Hmm, Si Ma'am Rod, ang napakabait na nag-aalaga
Ano daw po pangalan ng tinirahan ko daw po.
Hindi, hindi niya alam pala.
bilang isang nanay ni
Hindi niya pangalan.
Hindi po.
Madelyn doon, di ba? O kamu, nagchat-chat ba si tumatawag ba si Madelyn sa inyo? O, kamusta si Madelyn daw doon?
Naman ka dito sir.
Masaya siya, di ba? O, lalong gumanda si Madelyn, di ba?
Papa.
Ah!
Lalong gumanda.
Ano yan?
Ang dami. Dami-dami, oh.
Tama na ko sa tinira.
Dami!
Dami
Sabi po ni Mama, ang dami daw
Ano daw?
labahin.
po.
At marami na kayong damit na anuhan. Ito po, Ma'am Rod.
Namimili din yung isa.
Hmm.
Yan.
Namimili. Sino ba yan? Si Christian?
Labas lang natin kasi baka baka nabasa.
Opo.
Siyempre sa
Ano si Christian?
Yun po yung
Yung naka
mga brief.
namimili din.
May mga brief.
Na- Nakaupo?
Ay, may ID na po pala sila doon.
naka-white.
Marami sila. Marami na kayong masusuot.
Yung katabi ni mama mo, si Christian yan?
Di ba?
Opo.
Mm.
Oh, thank you so much po sa
Parang, parang liit.
Parang pareho lang po yung kalaki kay ano eh.
pamilyang nila Ma'am
Ka,
Kay,
Rod at siyempre sa
kuya ni Caleb.
kay
sponsor,
Ah, parang si Cholo.
Cholo.
Opo.
Ma'am Lia Laluet, ang sponsor, di ba? Ma'am Lia Laluet ang sponsor ni Nino? Ni Madelyn. Nablangko si ate. So, ayan.
Nablangko.
So, thank you so much sa mga viewers din natin. So, yung bahay nila, napakalinis naman.
Ay, baka nanay kayo na lang po yun eh.
Huwag mo
At galing
Yung mga gusto.
i-forward.
sa uma, sa sakahan, di ba?
Hmm.
So, kamusta ang buhay, ate?
Naman gyapon sir.
O, ito, nag-aaral ng mabuti. Nag-aaral naman. Ah, nag-aaral naman ng mabuti. So, ganun lang, ate.
Daghan kayong salamat sir sa inyong paghatag karon. Bisan pa man kang Madelyn daghan kayong salamat.
Gimingaw ka?
Hello.
Gimingaw na ka ni Madelyn?
Iyak na si mama mo dyan.
Umiyak si ate. Ba't ka umiyak?
Kanang di lang nako na makuha sir akong luha sir kay tungod sa akong kalipay.
Hmm, tungkol sa kalipay.
Pagyud kaluoy sa mga tao sa akong Isa pa man karon nga kaning kamot makaw na isa ka adlaw.
Mihi, umiyak sa kalipay.
Daghan kayong salamat sa inyo.
O, maraming nagmamahal sa inyo. Ah, lalong-lalo na yung mga kababayan nating na nanonood. Isipin nyo, napagawan kayo ng bahay, simula noon, di ba? Saan kayo nag, ano dati, di ba, na yung bahay-bahay nyo doon sa kalsada. Di ba, ate? Ito pa, meron palang para din sa, ano, pamilyang Madi, ah, Madelyn and Family. So, galing doon sa kabilang package na, ate, oh, ano kaya ito?
May nagbigay sa inyo? Hmm.
Sila meron, no? <laughs> Ayan.
Ay, akala ko po stick.
Ate, oh, wala akong babawasan dyan, no?
Hindi. Galing daw sa kabilang package.
Ayan. Hindi ko lang, ma- mga candies yata to.
Meron daw nagbigay sa inyo.
Ayan, ate, oh.
Mga candy.
Yan. Thank you so much sa nagbigay po. Ayan. Marami pa dito, oh, ate.
Ah, hindi nagpakita sa camera yung 50.
Pasok mo na lang, ha.
Hindi.
At siyempre, may ano ako sa iyo, bibigay para may pangbiling kahit bigas, ha?
Sa speaker yon.
Oh. Sa, ah, galing to sa ah, sa ah, sa mga hindi nag-skip ng ads.
Hmm.
Thank you so much. Maraming maraming salamat.
Ah, may may pang
Hmm.
Una-una sa lahat, maraming salamat po sa oh, maraming salamat po kay Lord sa lahat po ng blessing at maraming salamat din po kay Sir Paul at sa lahat po ng PB team at maraming salamat din po kay Sir Eli na nagbuhat po ng package papunta po sa amin at maraming salamat po kay Sir Eli na nagbigay po ng cash na 2,000 at maraming salamat din po nung nagpadala po ng mga candy. Kahit maliit po yun, malaki na pong blessings yun kay Lord at maraming salamat po.